Break pack house. Pack house. Break pack house. Libre mo diya kay atong hydro power. Look, what's up guys? Mag-energize ta sa atong mga supply, no? Kunwari ngit-ngit kayo. Hardlock ng tagwak-wak diri guys eh. So muna atong circuit breaker sa atong nga equipment sa auxiliary motor sa atong field. Nya mo ni atong main. So ako energize. Mag-pump lang ta, no, charging. Mag-charge ta. Kay kana karon naka-discharge. Kana naka-discharge na. So okay, kana siya, charge na. So ako i-on. Okay, so not powered up. Nang lang to reset. Okay. Charge ta otro. Na. And then natay i-on diri UPS. Okay, so UPS may kinahanglan nato diri para sa kuan. Ato ang control voltage namin siya mga kuan god. Igamit nga mga coil. So muna iya ang kuan mga relay. So okay na. Nanay device out, device out duha kaning duha. Mo siya indication nga available na atong main circuit breaker. I-energize. So energize na to. Okay. So energize na. And then kaning atong relay. So kana device lang. Wala siya out. Kiri apod. Ug kiri. So ato ni siyang i-reset kaniyang mga push button kani oh. Number 2, number 4 ug number 5. So ato i-check dito balik. Okay, so energize na siya tanan. Na siya mga out. Okay, so pwede na ni nato i-energize ang atong main circuit breaker auxiliary. Okay, so dirita sa auxiliary.
So energy <sighs> pump, pump. Charge lang up. Okay. So di pa man na siya available. Oo. Dili pa na siya kay napa ni siya eh, mga interlock. So interlock moadto ta sa adto ta guys sa mangitngit nga lugar diri sa group na siya mga grupo. Oh, kato nipiti. Oh, kato. Oh. Na siya mga interlocks. So kuan siya safety panel. Na siya interlock diha. And then pwede na ta maka-energize dito sa atong main. So ready na charge. So pwede na ta maka-start. Oh, kana oh, naka-okay na siya nya charge. So available na siya i-energize. Okay, so energize na. Tapos ngit-ngit paghapon kay ta guys. So atong i-energize ang kaniya, mo ni siya ang atong main circuit breaker sa mga motors sa auxiliary motors. Dayon compressor, okay. Lighting. So kani lighting. Okay, so hayag na. Nya VFD ECU. Dayon energize MCC ECU nya kani pack house ni siya. Packing palletizing plant. So man ni siya sa pack house nga contactor. So di man ni siya pwede ni trip man ni siya position. So kani ang coil ato sa nang i-reset. Kani mo niya ang coil na siya kuhitonon daw kana i-reset ra na dayon. Pwede rin ta maka-energize ani. Oh, kana. So available na. Okay, so pwede na. Available na ang mga equipment. So moro to pag kuan mga pre. Oh, inana ra pag kuan energize. So gikan kay nang buntag, wala man ni supply ang kuan. Ato ang main control circuit or MCC room kay nag-servicing ang kuan ato ang substation nga ato substation to na iga servicing. Okay, naay taga kuan outside job mga electric utilities dire. So Zaneco ang among local dire nga electric utility. So close na to panel. Okay, so mao ra to siya mga pre. Okay, enjoy. Thank you. God bless everyone.